Yan. So, dahil kayo ay nagiinom, yan. Ito na ang ating french fries.
Wow!
Yung fishball ay naluto ko na rin.
Ah.
Agad.
Yan. Welcome. O, yun ang ano nga, tikman.
Oh, at masarap po yung mainit pa.
Masarap ang flavor nito. Gusto namin to.
Cheese.
Chismis.
<laughs>
<laughs> Oo nga, may
Aba, yung chismis.
Meron pa doon.
chismis doon, Ate Chula.
Yung fishball na rin nakalagay chismis.
Chismis ang brand, pangalan.
Chismis.
<laughs> So, okay kami na yung ani. <laughs>
<laughs>
Nung bata pa, merong commercial na yung, kumusta ka na? Eto, pula pa rin ang asa. Kaya lagi niyang binabanggit.
<laughs> Kaya
Kaya nagmula yung si Asang.
Yan pala, oo.
Si Kuya.
Hello po mga kadilag!
Ay, kagawa po lang.
Welcome back sa aming YouTube channel! So for today's vlog po ay pupunta po kami sa Abiawin, kala Ate Nels, dahil kahapon po ay nagkayayaan ng Team Hitik na bumisita po kala Kuya Emil.
Yan. So, dahil nga po sila ay magkakaroon ng bonding ang Team Hitik, ay maganda Kadilag ay atin silang i-spoil ng pulutan. <laughs> Wow!
<laughs> So kami ni Kagwapo lang mga kadilag ay hindi na umiinom.
Oo, di na po muna kami
So lalo po ako dahil dun sa aking acid. Ay kami naman mga kadilag, ang ginagawa namin kapag sila ay nagiinom at nagtatagay session, kami nakikiharap para kumbaga oo, tsaka na yung kwentuhan ng maganda doon ay kumbaga hindi pa rin tayo absent dun sa mga maritesan.
Support. Oo, yung bonding. Yan.
Kaya ayun, kami po ay bibili ni Kagwapo lang at ang plano namin ay yung tusok-tusok.
So,
So low budget lang, pero masarap din naman yung ganayon.
ayun. So tayo muna mga kadilag ay mamamalengke. And then doon na po tayo magluluto ka na Ate Nels TV.
Oo, ganayon mga kadilag.
Doon na po tayo dediretso.
Ayan po at dumaan po kami dito kala Kagwapo lang.
So si Ate Nels ay nag-message.
Mm.
Naiwan pala niya ito. Kanino po ito?
Eh, sinakada ng ate kanina.
Ah, ni Ate Ini.
Ah.
Doon sa kay Pila, eh, kay Odang.
Ay, no, nakalimutan ay aming dadaanan.
Oo.
At sakto naman tayo papunta rin ka na Ate Nels TV.
Oo.
Padala na lang.
Yan. Okay na. Nanay kami punta mo muna doon na.
Ito na po kami.
At kami lang may appointment ng tagay.
<laughs> Ah.
Pero hindi kami nagiinom. Nakikita lang. Buti na lang, meron tayo nakita. Ano pang bibili mo bukod sa ano?
Rice.
Rice. Bili ka na rin ng mantika.
Ay, oo nga.
Oo.
Kasi wala silang cake yun.
Walang kikiam. Ah, dito na lang kata sa palengke. O dito na lang ah.
Yun na lang kapag may nadaanan pa tayo.
Sige.
1 kilo po yun ate yung ano.
Price, wala daw sila. Meron.
Medyo gabi na po mga kadilag at uwian na rin. Yung ibang mga tindahan ay nagsasarado na.
Dito na po kami sa Abiawin.
Oh, ito. Ah, ate na eh. Oh.
<laughs> Pinag-grocery.
Pinag-grocery ko na ikaw.
<laughs>
Oh, ha? Sige, pinag-grocery ko. Ako muna. So, ang aming binili ay mantika. Hindi, itong ano fish ball saka french fries.
Oh, wala lang cake, yum.
Para meron tayong, alam mo, gusto ko yun na-spoil ko yung mga nagiinom.
<laughs>
Oh, ba? Nabi si Kuya Irvin, Bekele man ay. Oo nga, ano eh.
Busy, nagagahol.
Ano yun? Baka na may pinalito lang.
Wow.
Hindi. Wow!
Tingnan po natin ang niluluto ni...
Oh, ibang
Wow. Munggo.
bango, ano eh.
Bango.
Wow. So, pagkatapos sa ni Kuya Irvin, tayo magluto na ito.
Oh, makikiprito.
Oh, dami naman dala.
Aba, ito yung pulutan ninyo.
Ah.
Fishball, saka itong french fries.
Di pa yan nainom, ha?
Yan, hindi pa nainom.
<laughs> Busy busy.
Ay,
<laughs>
Luto na ang ating munggo.
Wow. Sarap na yan.
parang doon ang maganda yung may kanina.
Madami pong chicharon, honey. Ayan, at maghahain po.
Tayo, mga kadilag.
Kakain daw po muna ng hapunan bago mag-start ang session.
Ang session ng tagay.
<laughs>
Nasa yung mga kutsara? Narito.
Wow!
Bunggo.
By Buchanan.
Tapos ay may mga chicken rin.
Oh.
Meron na pala kayo dito.
Ayan, nakapag-pray na po at kakain na.
Diyan ka tayo, Milo. Sabi dito ka.
Bago mag-start ang session, <laughs> aba, iba ang siguradong may laman ng tiyan na ni Ate Chula.
Ay, saan si Kadilag?
Dito na lang.
Kain na.
Itong munggo har.
Naluto ni Kuya Irvin.
Oh, ay sarap. Kaya na kadilag.
Oh, lapit mo dyan ah. Oo.
Kukuha na din ako ng
Ayan. O, kadilag. May lumpia pa dito. Ayan, kain po tayo.
Tapos na po kaming kumain. Ay ngayon po ay magluluto na ng pulutan.
Support niya. Ayan.
Pwede naman pulutan natin Chula ang fries, honey.
Ayan. Oo naman. Ay, pwede Ate Chula, di basta libre. Kahit anong ulam mo yan, di basta libre. <laughs> Pulutan, no. Hindi tanongin. Ayan, so magpiprito na.
Kami po yung nakakain na din mga kadilag. Ngayon po tayo magpiprito na muna na itong fries.
Malapit na pong maluto itong unang batch. <laughs> Unang batch.
Mabilis nga lang pala iyan, honey.
Unang saklang. Oo. Bilis lang basta nakadip ano.
At habang nakasaklang po itong fries ay si Kadilag ang labis na nasaktan. <laughs> So siya po ang nagliligpit din. Ako na din ang Kadilag.
Okay lang.
Wow. Si Pagarn.
Gusto mong kapag kumakain ay nagliligpit at hindi nakakaupo at hindi <laughs> Oo.
Bo? Ah, para nababa yung kinakain, honey.
Ganun ang reason na yun.
Yan. Oo nga naman mga kadilag.
Kahit sa amin, ganun din.
Saka maganda pati at itong sa ano ni na ate na, sa malapit lang yung lutuan. Kita mo kaagad, honey.
Oo.
Oh. Kakaisip ka kaagad.
Ayan po. Aahonin na po natin itong unang saklang.
Luto na, honey, mga kadilag.
Oo.
Salain po muna natin para yung mantika ay tumulo mga kadilag.
Tumulo.
Yun. Tapos ay magsasaklang na ulit. Mabilis nga lang pala. Parang mga 5 minutes lang ay luto ka agad ay.
Oo. Ganito lang naman dapat ang luto ng ano, yung parang malutong.
Oo, masama naman yung matigas na matigas na.
Sobrang ano, oo.
Dalawang saklang po mga kadilag.
Natin din na para mabilis.
Yan, oo. Para mabilis. At alam mo ang ating client ay nag-i-start na. <laughs> So ayun mga kadilag, ba talaga si Kadilag ay todo kuskus ng iya, sipag. Parang may narinig ako kay Bossing. Kung sino daw bisita ay siya dapat ang magliligpit. <laughs>
Pagka dating doon, may magpapayag na hindi ka alis na.
<laughs> Ayan. So ito naman mga kadilag ay ito yung oh, isang saklang na lang ito, honey.
Kakaunti lang naman pati.
Ito na iyon.
Oo. Tapos fishball na.
Yan. Tapos ay fishball na po.
Pwede na pala nating ihain yung ano at tumulo na.
Oo, sige.
Ayan po, at yung unang naluto ay lalagyan na natin ng cheese. Lalagyan na natin sa pinggan. Para mamaya yung isa na lang.
Wow.
Ayan po, luto na itong pangalawang saklang mga kadilag. Pwede na itong ihain.
Wow.
Lalagyan na lang po ito ng cheese. Ngayon naman po ay isasalang na natin itong fish balls.
Sige, marami pa. Yan.
Bali tag 1 kilo yung ating binili para madami.
Wow.
Nanonood din sila ng vlogs.
Ng vlog nyo. Pinapanood si Teo.
<laughs> Nakakamiss na si Teo.
<laughs> Bubilis nga lang ito. Nag-aano na kaagad.
Oo, tinamot
Dapat pala pag sinaklang mo halo-halihin, baka
baka.
matuok or hindi naman.
Hindi. Dating magpipishball. <laughs>
<laughs> Yan. Lalagay na. Lalagyan mo na rin ng cheese.
Yes.
Lalagyan na po ng cheese ni Cadillac.
Saktuhan lang at para kuwan.
So baka naman mapaalat tayo. Wow.
Ayan, luto na din po kaagad itong fish balls. Mabilis. Oh, <laughs> honey.
Bilis nga lang.
Wala pang halasos. Ihain na po namin yung fries, mga kadilag.
Yan. Yan. So, dahil kayo ay nagiinom, yan. Ito na ang ating french fries.
Wow!
Yung fishball ay naluto ko na rin.
Oh.
Agad.
Welcome. O, inyo lang ano nga, tikman.
Oh, at masarap po yung mainit pa.
Masarap ang flavor nito. Gusto namin to.
Cheese.
Chismis.
<laughs>
<laughs> Oo nga, nag-chismis
Aba, yung chismis.
Meron ba doon?
doon, Ate Chula.
Chismis, powder ay nakalagay chismis.
Chismis ang brand, pangalan.
Chismis.
<laughs> So, okay kami na yan. <laughs>
<laughs> Chismis. Kami lalo yung fishball.
Thank you.
Welcome.
Welcome.
Ayan, at naglalagay din po si Lux ng mayonnaise. Pinakang sausawan naman po iyon ng fries. Malapit na din pong maluto yung fishball.
Yeah. Ah.
Timpla din po tayo ng sausawan ng fishball.
Fishball.
Sige pa, Lux. Hindi na po natin niluto at para mas mabilis at luto na din po yung fishball. Ayan, tinitimplahan ko na po ito. Bali, nilagyan natin ng asukal.
Lagyan ko din po ng paminta.
Pinakuluan niya.
Ayan.
Wow.
Wait, there's more.
Ay,
Wala nang paglagyan.
wala nang paglagyan.
Salamat!
Wow!
Wow, thank you.
Thank you, Kadilag and Kagwapo
Dito kayo
Yan.
Langgaw.
ah.
<laughs> Fishball yan ate.
Oh.
Yan, tikim ka. Yan.
Kailan ba ulit tayo magtatagay? Ano?
Oo nga, yung ating ikot kay Bekene man ay.
Doon mo yung sausawan natin
Yan, sausawan.
Meron na.
Yan, tikman mo Ate Nels.
para gutom lahat. Wow.
Fishball.
Fishball, saka french fries. Yan.
Aba.
Seaweeds, try ninyo.
Ating tatry itong, Ate Nels, tatry natin ito, ha.
Yan kay Baby Kim. Parang first time ko nila maka ano na yan, may seaweed.
Masarap siya.
Masarap.
Sarap po.
Kaya lang ay malangsa.
Ano malang sa
<laughs>
Ay, yun ang pakilasa ko. Pero malangsa.
Kami nga na-order pa na ito sa Shopee. Yung parang ginawang kuwan eh, samgyup.
Up. Ah, ganyan pala, honey. Pabalot pala.
Mmm. Sarap.
Nasa fishbowl.
Yung pala. Lasang fishball. <laughs>
Masarap.
Thank you sa fishball.
Yan.
Welcome. Tsaka sa fresh fries.
Welcome.
Bang, masarap.
Masarap siya.
Masarap nga. Magkamatch.
Kaya kung kailangan binuksan.
Masarap din na yung kanin. Tapos ay may mayonnaise, may cheese whiz. Tapos ay may tuna. Kapartner din.
Puro pulutan na laang.
Food trip na ni.
Try nga natin.
Tinry mo na ba so?
Try ko rin. No? Ito muna sa may sausawan.
Kaya kami nag-ano din ay kami hindi natagay. Kumbaga kami food trip. <laughs> Nagagawa lang.
Oo.
Tayo pala, may tayo nadamay.
<laughs>
<laughs> Yan, thank you.
Try nga natin ito kay Baby Kim, ah.
Ang dami naman.
<laughs>
Wala man sinasabi.
Si Baby Kim.
Ako yung
Ah, tulog na.
Tulog na may pasok bukas.
Ay, oh.
Try natin ito.
Masarap iyan, han.
Ang ate, alam mo ang ate ini.
Oo nga, yun. Sarap.
Alam mo ate ini.
Ano?
Siya daw ay nag-a-addict.
<laughs>
Na-a-addict ka na, sabi ko. Doon na.
Ah, sa french fries.
<laughs> Malayo.
Layo daw sa kanya.
Sabi siya daw ay na-addict.
Natetempt na kumuha.
Madami naman.
Sarap ng sinabi. <laughs> Parang iba ang cravings naman eh.
<laughs>
Iba ang kanyang craven.
<laughs> Iba ang cravings, oo.
Malayo ang tingin, han eh.
Biglang napalayo.
<laughs>
Napalayo. Sarap.
Magluto nga rin ako ng
Ang dami pala ito. Sarap.
Yung na-order ay ilang piraso lang, han eh, Ate Chola.
Magluto din nga kita. Iniinom ka na yun.
Yung order namin ay parang
Ibigay lang nung may nagparitong subscriber, si Sir
Maganda ko nga.
Thank you po.
Ano sila
Neil.
Thank you po.
Ah.
Oo, yung may
<laughs>
Dalawa.
kasamang dalawa.
Kay Neil Pascual.
Sila'y tatluhan.
Kay Sir Neil Pascual.
Neil Pascual.
Oo.
Sarap, thank you po.
Pwede nga siyang kainin lang na ganito, Ate Chola. Yan eh.
Sarap, papapa.
Mm.
Ako pati nalito na pagkuha ko ng fries, ay dito ko na isawsaw ako.
Susuka.
<laughs> Sa suka, nalito na.
Hindi pa nakakatagay ay.
Hindi ko nakakantagay na ito.
Nung una kami mag-try ng ganito, ay
Ate, ba't naripit?
Hindi din namin nagustuhan.
parang, eh, oh, hindi
Ah, tapos na.
Ah.
rin namin, nung una kami nag-try ng ganito, hindi rin namin nagustuhan.
Ano?
Gawa ng parang siyempre,
Medyo malangsa po.
Bago sa...
ano, bago sa panlasa.
Lasa.
Ay, ngayon na yun, lagi na kami na-order sa
Mm.
Masarap siya.
Ako dati ayaw rin ng ganyan.
Parang si lasang tinapa.
Oo, lasang tinapa.
Honey.
Kaya minsan nilalagay ko sa noodles o kaya sa kahit saan masarap, papak.
Mm.
Oo, masarap nga.
kahit papakilam pati, masarap.
Masarap nga po.
Yan ay galing kay Sir Nel Pascual.
Pascual.
Ito, thank you po.
Ay!
Thank you po.
Shout out po. Thank you po.
Sarap.
Sarap.
Sarap nga. Seaweed. Kwentuhan na po mga kadilag.
Mm.
Tungkol sa mga palayaw.
Ay, pinapanood natin itong kay Andres.
Nickname.
Ay, hindi pala mabigkas ni Andres yung pangalan ni
Mm.
Ang pangalan niya.
Andres at Ayihan eh.
Ay, ang ano niya.
Oh, ay nagiging palayaw na.
Ano yung nagiging ano niya, palayaw, ay.
Oh.
Sabi ko, okay lang. Ako nga yung palayaw ay ayag ay. Oh, kani. Ay, nakasurvive ha?
Alam mo, Bunso, kung bakit ikay ayag?
Bakit? Akin?
Nung ikay baby pa, ay noon ay hindi pa uso ang diaper.
Mm. Oo.
O, siguro uso na rin. Kaya lang,
Lampin noon.
Lampin ng uso.
pero baka may diaper na rin.
Meron na.
Kaya
Mm.
Mm.
lang ay tayo walang pambili ng
Pang ano lang,
Mm.
diaper.
pang
Kaya ikaw noon ay pag nakahiga sa duyan, tuwing tanghali at ikay halimbawa tulog, ganyan.
Mm.
Mm. Ako kasi lakas pa ni Teo.
Oo, parang ganyan.
Oh, mas bata pa ako na yun.
Parang si Teo, basta baby ka pa.
Mm.
Ikay nakahiga sa duyan. Noon pa yung duyan na yung parang ganyan sa duyan namin sa fish pond.
Oh, yung rattan.
Ah, yung ratan.
Oh. Mm.
Oo, ratan. Ganun ang duyan mo. Ikay
Mm.
Pero may dugo ang sarap.
nakahiga. Ay, kay hubo.
<laughs>
Wala pong, oh,
Kasi walang lampin, walang diaper.
Mm.
walang short.
Hubo. Ay, kaya tinawagan kaya, ay kita.
Mm. Oh. Ah.
Ay, yung ano. <laughs>
<laughs> Kaya pala yun ang aking palayaw, eh.
Oo.
<laughs>
Ay kapag ka nga naman ni kay
Kita yung
Uh, <laughs>
tatarayog lang.
<laughs> Ay, tarayo.
Gaganayin lang yung mo ay.
tipid. Tipid sa
Oo.
tipid sa diaper.
diaper.
Pupunasan tayo di pupunta sa ano naman ay tayo mayroong ang kwarto yung parang tabla,
Uh,
Mm.
yung kahoy.
mm. May silong.
Ay pag tumarayog lang, shoot, tumarayog na ito doon sa tabla, pupunasin lang ni nanay.
Iya.
<laughs>
<laughs>
Okay na.
Tipid eh.
Ganyan naman talaga nung unang
Parang,
Oo, no.
panahon.
mm.
Oh.
Ay, sa iyo ka ba't ano ni?
Ay, yun ay sa walker. <laughs> Iyo.
Waka sa iyo.
Di ba pagka pinipindot, ay minatunog na mushi-mushi ano ni. Ay, ako gagana ito.
Ah.
Mm.
<laughs> Ay, kaya tinawag na ano ni.
Ano ni?
Oo.
Ah, yun pala yun.
Ayun.
Ay, ikaw.
Musim-musim.
Hindi ko nga alam ano.
<laughs> Kaya Ate Nels medyo malapit at Tiningay o hanin.
Oo. Mm.
Ini, adi Nelsie, malapit talaga.
Ay, yung Biko.
Ayun kay Kuya Vico, ang hanin.
Oo.
Oh, Ervin.
Malayo.
B.
Erwin.
Oo.
Kay Kuya Eric, kay Kuya A, oh, ano ba kami gayon?
<laughs> Oo. Parang walang palayaw si Bossing, si Emil, Kuya Emil.
Ang
Emil lang.
Emil lang, hanin.
palayo ko dati kuwan.
Ang pangalan niya talaga ay Emil.
Mm.
Ayun din lang ang kanyang pangalan.
Wala na kanya.
Ang palayo ko dati Bunini. Ay, hindi ko alam ba't naging Dungay.
Oo nga, Bunini.
Hindi ko na rin alam kung sino unang nagbasa ng Dungay.
Ay si Ate Seth, ikaw Ate Seth, anong palayaw mo? Seth lang din.
Wala, liset nila.
Mm.
Sit, di lagi nakaupo.
<laughs>
Ano yun? Ginagawa?
Sabi,
Sabi naman, kaya
Ay, si Emil ay Emil lang. Walang palayaw, walang halimbawa.
Emil.
Kasi may iba ka pang tawag sa Emil.
Mm. Oh, baka naman may palayaw ka ng kay kabataan, wala.
Wala. Emil, basta Emil lang.
Mm.
Yun ang pangalan, yun din yung palayaw.
Ayun din.
Mm.
Si Kuya White ay
Si Rosenda.
Si
Oo, yung
Ay, Sen.
Hazel.
madami eh.
Nung bata pa, merong commercial na yun, kumusta ka na?
Hindi siya commercial nun ay.
Eto, pula pa rin ang hasa. Kaya lagi niyang binabanggit.
<laughs>
<laughs> Kaya asa.
Kaya doon nagmula yung si Asang.
Yung pala, oo.
Si Kuya White na gano'n doon lagi tawag Asang.
O yung parang isda yun ay han eh.
Oo, yung parang yung commercial na, kumusta ka na? Ito, pula pa rin ang asang.
No. Ay kaya naging asang pala.
Hasang. Oo, sa Asang.
Ay nag-i-evolve yun.
Ayun.
At kapag kami nakain, oh.
Tapos na yun, ay nagkaroon ng palabas na Rosenda, Rosemary, Rosario. Ay si ate, kapatid ni nanay ay Rosario. Tapos ay si ate, asawa ni Kuya, unang asawa ni Kuya doon ay Rosemary.
Mm.
Dati si tinawag na Rosenda. At yung tatlo.
Alam mo kung bakit tinawag na Rosenda? Si Hazel.
Bakit?
<laughs> Si Hazel noon ay di mahaba, medyo mahaba ang buhok.
<laughs>
Ay ginupitan.
Oo.
Yung gupit niya, ay kung ano yung gupit ni Rosenda, yun ang gupit niya.
Mm.
Ay sabi, aba, si Rosenda.
Mm.
O, ay naging Rosenda na si
Ah,
Ayun, yun
Hazel.
Yung si Rosenda, Rosemary at Rosario.
pala.
Ay si ate siya
Mm.
Si Claudine Barretto ang
Rosenda.
Pero
gumamit.
Pero si Dongoy ay tinawag dating Carmen. Hindi ko alam kung bakit Carmen si Carmen.
Carmen, yung ba naging palayaw mo rin? Parang bago sa akin na
Oo, si Carmen. Hanggang
Noon,
yun.
ngayon.
<laughs> hindi, gawa nun ay, hoy, yun naman ay kuwan lang, yun naman ay saglit lang.
Parang bago sa akin.
At gawa ng noon ay parang uso yung mga teleserye, yung mga, ay parang doon din lang ang galing.
Ah, oo nga.
Oo, si Carmen. <laughs>
Carmen, ay ang anong pangalan ni Tia Bibi Carmencita.
Ah, Carmen!
Oo.
Yung kay Ate Hazel.
Ay, ang nawawala. Si Dungay naman talaga ang palayaw ay Bunini. Kasi hindi ko alam bakit naging Dungay.
Mm.
Si Kuya Ernie, ang totoong palayaw ay
Mood.
Mod. Ah, doon doon.
Dundon. Oo, hindi mood. Dundon. Yun talaga ang original na palayaw niya. Dundon. Hanggang ngayon tinatawag pa rin.
Oo.
Pero nung napangasawa si Ate Carla, ay di ba uso yung Ernie Baron?
Pero may baron, oo.
Ay hindi na nawala yung Baron. Pero yung kanyang palayaw talaga is
Naging baron na.
Doon doon.
Dundon.
Dun,
Oo.
Mod.
saka mood, oo.
Paano?
Yung kay Ate,
Pero minsan tinatawag ko pa rin ko Dundon.
oh, kay Ate Hazel naman, nag-i-evolve yun. But naging hasang. Anong ako'y high school, at ano kay elementary, pag si Kuya White ay nauwi, nauwi galing Santa Rosa.
Asang.
Ay yung asang, hindi na tinatawag ni Kuya White na asang, ni Tarashoot. Anong tawag ni Tarashoot ay asong. Asong. <laughs> Nag-iyaw nga talaga, asong. Oh.
Yung ngayon talagang parang nag-iiba.
Nag-i-evolve talaga, oo.
Oo. Kumbaga parang nag-i-evolve siya. Sa totoo, eh, laging labas yung bayag.
Oo, yung, oo.
Ay, laging ayag. Parang gano'n yun.
<laughs>
<laughs>
Yung aso ngay parang may gawa naman ng Meteor Garden at si Asil.
Ah, kaya pala, oo.
Si Asil, oo.
Kaya asong, doon kay, kakain na asong,
Oo.
Si Kuya White naman, hindi naman white talaga ang ano na yan ay.
sasabi.
Ang palayaw niya ay Duso.
Screen name lang ni Kuya White.
Mm.
Kuya White, White, pwede
Duso. Tapos ay sa mga barkada, ang tawag sa kanya ay Diamond.
Diamond.
Kasi siya laging star sa joke, sa ano, gano'n.
Diamond.
Mm.
Ah, wala. Kasi tinawag natin white, no?
Hindi, yung tumawag sa kanya ng white, yung mga classmate niya.
White. Mga kabarkada niya.
Gawa nung sa kanilang, nung high school sila, ang Kuya White.
Mm.
Ay, syempre, Erwin, ay tinawag ng mga classmate niya white dahil
Oo.
Kaputian.
maputi. Eh,
Mm.
Ah.
Kuya White noon.
Maputi talaga siya, kaya white. Pero ang tanda ko ay Duso. Duso.
Mm.
Ay, siya, ay maputi kaya tinawag.
<laughs>
Naiiba. Kita mo ako'y Bikong.
May iba.
Tapos ay nung ako'y bata pa Bikong,
Naging Becca.
Oo.
nung lumaki na ay nagdalagay Becca.
Nung nagdalaga na eh, Becca.
Becca.
Iya. <laughs>
Na yung ibang
<laughs> Nawala na yung Bikong.
Naiiba.
mga screen name, iya.
Balik na kay Ate Hazel, nag-i-evolve na naging asang.
Tapos
Asong. Ngayon na may naging dimple. Iya. Nag-iiba.
gumanda na.
Nag-iiba.
Dimple.
May dimple na. Iya.
<laughs> Aba, pag sa intro, hello po mga
Iya. Hello mga
Parang
ka-dimple.
ka-dimple.
si Dongi.
Mm.
Bunini. Dongi o kay Doni.
Carmen. Oo.
Carmen.
<laughs>
Hindi pala naging palayaw mo. Yung Carmen. Carmen.
Bo.
Ilan lang, siya lang nag-ano sa
Much, much, much later.
Ayan, tapos na po ang
Tagay.
<laughs>
So, si Bossing ay papunta na rin sa palaisdaan.
Fish pond daw.
Kasi tayo na may pauwi na mga kanila.
Oo, yung kanila namang inom ay hindi naman sobrang, oo, saktong, oo.
Oo, tamang inom lang. So tayo na may iniintay at tayo ay <laughs> paalis na mga kadilag.